Kita kita. Huli. Oh. Oh. Ano? Chabit. Kaya pa? Kala ko. Yan. Papunta naman kami ngayon sa ano, underground river cave. Kasi tapos na kami sa coffin. Yan. Pababa naman kami. Yan. Susulitan na namin yung punta namin dito. Mm. Yan, yung daan. Medyo delikado yung daan pababa. Pero hindi na yung daan namin dito pabalik. Sabi ng tour guide namin. Mm. Super adventure yung ride namin ngayon. Yung Holy Week. Sulitin na namin to.
Ha?
Yan. Andito naman tayo sa ano. Yan. Cave po to, sir? Cave.
Ah, meron ng kinagat.
Yung mga python, kasi yun yung nung panahon
Mm.
Yun ang laki.
ng mga
Python.
Yung masawa, yung masawa.
Cave yan, sir?
oh, may ah
Cave.
Cave nga daw ay sarado.
oh, cave pero sarado.
Sarado. Ah, unsafe?
Hindi pa daw na-explore.
Oh, unsafe.
Okay.
Yung
Ano pong tawag sa cave na yan?
yung wala pa tong pangalan. Di pa, oh, di pa to
Walang pangalan.
Secret.
na-explore.
Okay.
Secret. Secret.
Oo.
Pero may na- ginagawa rin libingan yan?
Oh, nasa taas.
Yung nasa taas. Okay.
Yung mga nasa taas.
Okay. Good.
Bakit, kung bakit marami namang ahas dito? Eh, kasi yung panahon ng digmaan,
Ay, pare, nakikita ko yung isang libingan. Ayun, oh.
Oo.
naghuhulog sila ng ahas.
Ayun, oh, sa butas.
Ah.
Panakot sa mga ka, sundalo.
Ah.
Ah, panakot. Yun ang ginagamit.
Oo.
Oops.
May libingan nga isa. Ayun, oh, may butas, oh.
Tabi-tabi po. Malaki. Malaking ano.
Ayun, oh, may libingan nga isa.
Apo.
Nakalibing. Saan?
Liman, liman dari, daliri ang yan niyo. Baka mamaga ang inyong daliri isa.
Titi kaya ituro.
Diyan! Titi kaya ituro para lumaki.
Ayan, libingan, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Hindi, paano? Pabuka. Pabuka yung turo.
Ayun, oh. Ayun. Ayun, may libingan nga.
Ayun.
Ayun, oh.
Okay.
Ano pare yung ano, nalagi.
Yan. Ito yung wall na mataas. Ito talaga libingan yan. Yan talaga yung pinaka-tradition nila.
Kita ko na.
Sabi ni ma'am sa tour guide. Ah, para safe sa tao tsaka sa hayop. So nakahang siya tsaka malayo. Tsaka hindi pa daw civilized natin. Kaya yung may mga butas dito sa, sa wall. Rock wall yan. Kung makikita nyo. Ah, libing yan.
Mahina ang aking camera, hindi makuha na.
Ayan. Ayan.
Hindi ka maabot.
Hindi maabot.
Ayan na.
Pwede reklamo. Muna't bago ko tabig niya.
Ayan.
Ay, nakaparito na eh.
Sunod.
Pag inurirat, di magagalit sa iyo.
Tapos yung cave na sinasabi na hindi pa pwede napapasukan. Ayan. May mga ahas daw sa loob.
Wala na. Maraming butas, hindi pa na.
Super historical nung ano, nung kuweba na to. Ayan. Wall, tabi-tabi po. Uh, medyo sagrado din yung lugar. Ayan. Ang laking kuweba. Ayan.
Bakit? Wala akong brief.
Pero
Dagta. Dagta niya.
pag dinagari mo,
Ay, gagawa ko sana.
Oo. Tapos doon may upload lahat ng mga rides.
Yung Mindoro, saka yung ano.
Oo. Oo. Batangas Adventure Riders.
Pag nakakarating oras eh, saka napapapikit. Yung binabantayan nila sa mga iba na daw dadaan parang anong labas natin yata may bagyo na.
<laughs>
Hindi ko ano na.
Eh, di, yung motor mo iwanan natin.
Eh di, bibili ako ng parts daw.
<laughs>
Bagong part. Ibig sabihin, may nagmamayari sa lupa.
Ako dito, Igorot ba na dito? Igorot?
May bakod ay.
May kalabaw nga.
May bahay oh.
May kalabaw nga.
May bahay.
Ang Badyaw yata sa kuwan naman. Gawing Bisaya. Ang Badyaw. Dito Igorot saka Ifugao.
Ang Badyaw, pare, sa Mindanao.
Ang Ifugao. Ay, Ifugao ano?
Min
Diba?
Cordillera.
Isa na kita.
Ah, Cordillera. Ay, ay, saan?
Pampanga. Pampanga. Ito Pampanga.
Oo.
Oh, yes.
Pampanga.
Pampanga.
Ang mangyan, Igorot. Igorot dito sa Cordillera pa rin pala.
Buti na lahat wala tubig.
Oo.
Siguro pag makakaambasa, ng tubig dito, ano.
Mangyan, Mindoro. Mindoro.
Oo. May tubig ito sigurado basa ako sa batas nga.
Di ba, di ba nagkakatubig to pag malaki?
Awat sa eh, hindi nadali, ayaw na rin ang